Alright mga kapispis, welcome back to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa mangroves at ngayon lang tayo nakabalik dito para maghanap ng mga pugad mga kapispis. So sana makahanap tayo ng pugad. Yung target ko talaga mga kapispis ay pugad ng mayang pula o chestnut munya. Kasi breeding season pa nila ngayon, sana makahanap tayo. So hindi na tayo nag-expect mga kapispis na makakahanap tayo ng pugad ng zebra dove kasi tapos na yung kanilang breeding season. Pero meron pang isang ibon mga kapispis na breeding season pa nila ngayon, yung ibong punay. Pero bihira yan dito mga kapispis kasi kukunti lang yung punay dito sa lugar na to. Pero baka sakali makahanap tayo mga kapispis. Alright mga kapispis. Oh, hindi pa tapos. So ayan mga kapispis, hanap-hanap pa tayo ng pugad ng ibon dito. At pauwi na rin tayo mga kapispis kasi nauuhaw na ako. Baka sakali lang kasi meron tayong mahanap na pugad ng punay. So ayan mga kapispis, pabalik na tayo. Yung mababaw na yung tubig dito. Ayan. Wala talaga tayong nakitang pugad na may laman. Pero marami tayong nakitang pugad na walang laman. Ayan mga kapispis, tinitingala ko yung mga malalaking puno ng mangroves dito. So, wala talaga. So dadaanan natin yung puno na merong ginagawang pugad ng punay. Yung pwesto dati ng nakuhanan ko din ng punay, yung kanina mga kapispis. Doon tayo dadaan ngayon. Baka sa area na to. Baka meron pa dito. Ito na yung area na to mga kapispis. At ito sa harap natin yung puno na nakitaan natin ng pugad ng punay kanina. So ito yung puno mga kapispis. Dadaanan lang natin. Dito tayo maghahanap pa ng iba. Ito yung pugad ng mayang pula kanina na merong laman na umang.
At ito naman yung puno na merong ginagawang pugad ng Punai. So dito tayo dadaan mga kapispis. Yan yung ginagawang pugad ng Punai mga kapispis. Ayan. So dito tayo maghahanap. Baka meron dito. So uhaw na uhaw na ako mga kapispis at kailangan makabalik na tayo. So silipin muna natin ang area na to. Ayun, baka merong nagtatagong pugad dito. So negative mga kapispis. Wala talaga. So ayun mga kapispis, maputik yung dinadaanan natin. Wala tayong nakitang ibang pugad at pauwi na tayo. So negative talaga. So, babalik tayo siguro after 1 week at bibisitahin natin yung mga pugad na nakita natin, lalong lalo na yung pugad ng Punai. Yung pugad naman ng mayang pula, eh wala talaga yon kasi wala namang laman. So sobrang mainit na mga kapispis. So negative mga kapispis, pabalik na ako sa amin. Tawagin ko muna yung mga aso ko. Ayan sila. So hinihingal na ako mga kapispis. Update ko na lang ulit kayo mga kapispis pag meron tayong nahanap na pugad. O yun.
So ano ba mga kapispis, parang update ko na lang. So ito nga mga kapispis, nakakita ko ng pugad ng punay na merong inakay. Tingin ko lilipad sila. Ito mga kapispis, natsambahan ko lang. Ito, papakita ko sa inyo. So ito mga kapispis, ayan, merong tatay ng punay at merong dalawang inakay. Kung nakikita nyo mga kapispis, ayan, ayan mga kapispis, nakachamba tayo pero medyo malaki na yung kanilang inakay. Mukhang lilipad na mga kapispis. So hindi ko muna dadaanan yan mga kapispis. Siguro hindi natin mahuhuli yung inakay kasi medyo mahaba na yung kanilang balahibo. Ayan mga kapispis, kita nyo ba mga kapispis? Mukhang lilipad na sila mga kapispis. So hindi tayo dadaan dyan mga kapispis para hindi sila lumipad. So yan, babalikan ko yan mga kapispis mamayang gabi para kuhanin yung dalawang inakay ng punay. Pero hindi ko alam kung paano ko kukunin yan kasi mataas, baka lumipad. So ayan mga kapispis, sana hindi sila makaalis dyan. At atras tayo. Saktong-sakto yan mga kapispis, pero lilipad na yan mga kapispis kasi mahaba-haba na ng konti yung kanilang balahibo. Kailangan ko ng panghuli sa kanila dyan na hindi sila makakalipad ng malayo. So yan mga kapispis, nakakita tayo ng pugad ng punay na merong dalawang inakay. Habang tinitingnan ko sila mga kapispis, parang lilipad yung tatay na punay. Kasi makikilala mo naman yung punay na lalaki sa babae. So sa ngayon, nandyan yung tatay na punay at yung dalawang inakay. Pero parang lilipad yung dalawang inakay. Baka kasi matakot pag nilapitan natin kasi medyo mahaba na yung kanilang balahibo. Meron na silang pakpak. Ganyan na ganyan dati yung nakuha ko, yung nakalipad na. Kayang-kaya na niyang lumipad kahit hindi pa gaanong mahaba yung kanyang balahibo. So ang gagawin ko dito mga kapispis, Siguro mamayang gabi kukunin ko. Babalikan ko yan mamayang gabi. Sa ngayon mga kapispis, baka makalipad sila at hindi natin mahuli yung dalawang inakay ng Punai. Pero susubukan ko mga kapispis na hulihin ko kahit yung dalawang inakay lang, para magkaroon na tayo ng alaga ng inakay na Punai o ibon na Punai. Kasi bibihira lang yan dito sa lugar namin. So nakachamba tayo mga kapispis, pero mas lalo tayong suswertehin pag nahuli natin yung inakay ng Punai. So yun lang mga kapispis. Update ko na lang kayo ulit mga kapispis pag nakuha na natin yung inakay ng Punai o ano man ang mangyari pag binalikan natin yan para hulihin. So ito mga kapispis, meron tayong nakitang pugad ng tamsi. Dito pa nga yung nanay umaaligid. Ayan siya mga kapispis. Kasi napapansin ko yung pugad gumagalaw. Merong laman sa loob. Yan, silipin natin mga kapispis. Pero hindi natin to kukunin mga kapispis kasi hindi naman natin to kayang buhayin. Titingnan lang natin mga kapispis kung malalaki na ba yung kanilang inakay. So ayan mga kapispis, merong isang piraso na siguro nasa 3 days old pa lang ito. Ayan siya mga kapispis. Parang may tama yung kanyang mata mga kapispis. Kinakagat yata siya ng antik. So titingnan natin siya mga kapispis. Nag-iisa lang siya sa pugad. Yan yung dalawang magulang. Yan, nakatali yung kanyang paa mga kapispis. Kasi puro tali yung ginawang material ng pugad. So saglit lang mga kapispis, ayusin ko lang to kasi hindi ko matanggal yung kanyang paa. So ito siya mga kapispis, parang merong masamang nangyari sa kanyang mukha. Ayan mga kapispis, parang namamaga. So ayan siya mga kapispis, parang namamaga yung kanyang mukha. Ayan, ay saglit. Ayan siya mga kapispis. Ayan, parang napapansin nyo yung saka ng mata niya, parang namamaga. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. So ayan mga kapispis.
Baka mamatay dito mga kapispis. Pero ibabalik natin siya mga kapispis. Maraming antik kasi malapit sa kanyang pugad. So babalik natin siya mga kapispis. Kasi andyan naman yung kanyang dalawang magulang. So, nakabalik na siya sa kanyang pugad mga kapispis. Iiwanan na natin yan siya. So yun mga kapispis. Kasi pag yan kinuha natin mga kapispis, hindi yan sila nabubuhay. So baka maaari din siyang mamatay dyan sa atake ng antik. Kasi merong antik sa kanyang pugad at ito ang sobrang dami nila. Ayan. So pag naamoy yan ng antik ay malamang titirahin nila yan. So uwi muna tayo mga kapispis. Yan yung kanyang magulang. So ayan mga kapispis, hapon na, mag-alas 5 na. Andito tayo ngayon sa mangroves. Babalikan natin yung pugad ng Punai, yung dalawang inakay. So huliin natin. Sana makuha natin parehas yung dalawang inakay. Ito pala yung dala ko. Ito. <laughs> Ewan ko lang kung mahuli natin yung dalawang inakay ng Punai. So tara, samahan nyo ako mga kapispis. Ang daming lamok. Puntahan natin yung dalawang inakay mga kapispis. Sana makuha natin parehas. Kasi kasama ko pa naman yung aso ko. Baka dakmalin nila pag bumagsak sa lupa. So, papunta tayo ngayon mga kapispis. Malapit lang dito. Sinisilip ko kung nandyan ba yung magulang nila. So tara mga kapispis. So andun sila banda mga kapispis. Dito banda. Tara, lapitan muna natin bago natin kuhanin. Silipin natin kung nandyan ba yung magulang. So wala na sila dito mga kapispis. Nakaalis na. Siguro mga kapispis lumipad sila kanina. Ayun no.
Baka may ibang tao na kumuha dito kasi may bakas ng ano, paa. Unahan tayo. So ayun mga kapispis, nawala nga yung inakay dito. Excited pa naman sana tayo, pero wala na sa pugad. Hindi ko alam kung may kumuha ba o nakalipad na kanina. So sana kinuha ko na lang pala kanina nung nakita ko. Pero sana nakalipad sila mga kapispis, kasi kung may ibang kumuha sa kanila, eh baka mamatay lang din sa kanila at hindi nila alam paano alagaan. So sayang mga kapispis, hinayang ako. Kala ko magkakaroon na ako ng punay. Ayun pala hindi. Baka may dumaan kasi dito kanina mga kapispis. Baka napansin nila. Pero tingin ko nakalipad na yun kasi mahaba-haba na yung balahibo nila kanina eh. Yung sinilip ko, halos kompleto na. Eh, siguro lumipad na nga sila. So yun mga kapispis, sayang. Ito mga kapispis, papasilip ko yung pugad nila. Ito yung pugad nila mga kapispis. Silipin nyo. Ay, sayang mga kapispis. Tuwang-tuwa pa naman ako kanina kasi nakakita tayo ng inakay ng punay. Tapos, hindi rin pala mapapasakin. Hindi ko deserve na magkaroon ng punay. Pero subukan natin maghanap-hanap dito mga kapispis. Baka makita pa tayong ibang pugad ng punay dito. So, Ayan mga kapispis, naririnig ko yung lalaking punay na humuhuni. Dito lang banda malapit. Sigurado ako na ano yun, punay. Kasi alam ko yung tunog ng punay na lalaki, yung parang tumatawa. So, kuhanin ko muna yung tsinelas ko. Kasi iniwan ko doon kanina. Tsaka mag-ikot-ikot ako dito. So, yan mga kapispis. Sayang. So, ayun mga kapispis, na-confirm ko na nakalipad na nga yung dalawang inakay ng punay. Kasi nakita ko sila dito sa puno. Gumagaspas yung kanilang pakpak at lumipad uli papalayo. So, dito ko kasi narinig yung punay na lalaki na humuhuni. So, ayun, confirm mga kapispis na nakalipad na sila. At <clears throat> hindi na tayo magkakaroon ng punay kasi wala na tayong nakikita pang pugad ng punay dito na may inakay, may itlog. So okay lang yan mga kapispis. At least nakalipad na sila at hindi sila nakuha ng ibang tao. So yun mga kapispis, okay lang. Ganun talaga. So yan, maraming salamat sa panonood mga kapispis. Next time naman uli yung mga ibang update ko sa mga nakita nating pugad na mga wala pang laman. Alright. So ito pa mga kapispis, may nakita tayong pugad ng mayang pula. So ito pa mga kapispis, meron tayong nakitang pugad ng mayang pula. Ginagawa pa yan, hindi pa tapos mga kapispis. Pero nakaporma na. Yan. So hindi ko lang sigurado mga kapispis kung yan ba ay tatapusin nila kasi parang ewan, parang naabandon na yung ganyang pugad, parang hindi na tinapos. Pero dadaanan ko yan mga kapispis.
Hanap ulit tayo ng iba pa. Dito ako sa loob ng mangroves na malalaki. Sobrang taas. Marami akong nakitang punay dito na pumapagaspas at biglang lumilipad. Maraming ibon dito na punay mga kapispis. So yun mga kapispis, yun na nga yung nangyari at hindi natin naabutan yung dalawang inakay ng punay at nakalipad na nga sila. So na-confirm ko yun mga kapispis kasi habang umiikot ako doon, nakita ko yung dalawang inakay ng punay na nandun sa pinakamataas na puno at kasama yung kanilang magulang. So nung napansin nila ako, bigla silang lumipad papalayo. So okay lang mga kapispis, kaso nanghinayang lang ako kasi akala ko magkakaroon na ako ng punay. Yun pala, hindi pa. So subukan na lang natin next week mga kapispis, baka makapaghanap pa tayo ng punay dito kasi breeding season pa naman nila. So sana makapag-alaga tayo ng punay mga kapispis. So yun lang mga kapispis, maraming salamat sa panonood. So abang-abang na lang mga kapispis sa mga update ko. So don't forget to like and share mga kapispis at pakihit ng notification bell para lagi kang updated sa aking YouTube channel. So yun mga kapispis, kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to subscribe. Maraming salamat.